So what's up mga tropa, welcome back again sa another video, another vlog naman po tayo dito sa amin sa Batangas at may napulot tayong speaker at ating uh, i-restore to. Ayan, uh, pauwi na ako nito, ayan, napulot natin yan sa daan. Hindi na rin ako pag-video at mag-isa lang po ako, ayan. So ngayon, uh, antabayan nyo po ang aking uh, pagbukas nito at abangan nyo kung anong uh, tunog ang maganda dito. Tara, samahan nyo, tara, let's go!
At yun na nga, nakarating na ako sa parking namin dito. Ayan mga tropa, ito nga pala ay D ten na speaker nga pala ang ginamit nila dito. At saka yung twelve volts at two twenty amplifier ay pwedeng pwede ito. So ngayon, ayan, samahan nyo ako up. Kung hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, hit the notification bell para updated kayo sa aking mga video i-upload at mga parating pa mga katropa.
Mga tropa, binuksan na
So yun, ang na nga, binuksan na namin to.
natin yung ano,
Tara, samahan nyo ako, let's go!
So yan yung mga tropa, natanggal natin yung speaker na D ten. Ayan, pansin nyo at uh, grabe yung kapit niya at wasak na rin yung kaha niya, yung case niya. So ngayon yung mga tropa, at uh, ibibilad ko muna ito sa init at uh, nabasa yung kanyang uh, pepper cone tsaka yung kanyang uh, spider sa baba mga tropa.
Speaker na ayan. Ito natin sa araw.
Ayan, bibilad ko muna sa araw at uh, check natin yung kanyang mga board.
Ayos yung
Tara, let's go!
Lagyan natin to. Ito. Yun, ah, uh, natin baklasin to. Ayan. Tara, let's go.
So ayan na mga tropa, ito na, dito natin ilalagay itong ating uh, mini amplifier. Ayan, nilagyan ko na rin ng wire. At uh, tinesting ko na ito kanina, okay naman siya. All goods na, nilagyan ko na rin siya. Ito yung kanyang positive. Ayan. At negative niya mga tropa. Ayan. So ngayon mga tropa, ito yung nakita niyo yung box na yan. Yan yung paglalagyan natin ng uh, amplifier na ito at gawa na yung kanyang case niya ay talagang sirang-sira na siya mga katropa. Hindi niya mapapakinabangan. Kasi yung naman ito, dalawang speaker ito na D-size. Yan, ang isa, tatanggal natin isa, papakinabangan natin. At yung isa ay wasak na rin yung paper cone. Ito yung amplifier niya, wasak na rin. Yung I C niya, dyan ito man, wala na rin power yan. Talagang sira yung I C niya. Yan ay mabuhay. So ngayon, dyan natin lalagay yung isang speaker natin. Yung D ten. So yung mga tropa, butasan ko muna ito, tsaka testing tayo. Let's go!
So yung what's up mga tropa. At uh, nagawa na natin yung ano, yung ating uh, speaker na to. Nakita niyo man nakaraan, ano, medyo ano siya, wasak-wasak. Itong car na to, ah, uh, hiningi ko lang sa bahay namin dito. Ayan. Ayan, umaandar na nga. Ito umaandar na. Ayan, napagana ko na siya. Ah, uh, ayan, at ay, uh, off ko na. Ito yung kanyang ano kasi. Ito may twelve volts siya. Ito two twenty niya, wala na, sira na yung mga supply niya. So ngayon, twelve volts na natin gagamitin mga tropa. Ayan. Yung napulot natin kayo sa basurahan ng mga nakaraang araw. Ito na yung susunod na ano, update ko kayo mga tropa. Yan. So ngayon, ayan, may na-indicator na nagbiblink siya. Ibig sabihin, on niya. Hanapin natin yung Bluetooth dito. Uh, Bluetooth. Ayaw mag-Bluetooth. Ayun, nag-scan na siya. Hanapin yung device. Ayun. Uh, L D zero eight two. Dito natin. Ayan. Pairing.
The Bluetooth device is connected successfully.
Uh, diba? Uh, dilig-dilig yung sounds. Diba? Yan, tapos, uh, ayan. Yung mukha niya, oh. Wala na yung laman, oh. Diba, red niya yung cone niya. Sa loob, speaker na malaki. Ito ko na nilagay. Tapos yung isang speaker niya dito. Kinabit ko rin. Tapos, punta tayo ng YouTube. Tapos, YouTube na siya, YouTube nito. Ay, shoutout nga pala sa pinsan ko nagpera ng cellphone. Pan-testing natin. Ayan. Push tayo. So, yung mga sa mga tropa ito. Yung kay Noy.
Apektado din ba ang tiyan niya with the usual supplements? Erceflora Kiddie.
Ayan.
It aids in the enhancement of natural resistance to intestinal infections.
Ayan siya.
Ang batang matatag, hindi sakitin. Basta probiotics.
Oi, oi.
Yan, o, di ba? O, yan na.
D J Alkin Remix.
Yan. Ngayon, lakasan natin dito. Ito malakas to eh. Dito. Diba? Kalahati lang, oh. So, ayun na lang mga tropa. Hanggang dito na lang sa aking uh, uh, vlog na to, mini vlog na to. Ayan, uh, shoutout sa lahat mga nakasubscribe sa aking YouTube channel. Ayan, shoutout sa mga nakasubscribe dyan sa akin. Please subscribe and notification bell para update kayo sa mga, mga video i-upload at mga update kayo mga tropa. Tara, let's go!